Yan, ang sarap-sarap po ng food.
Mura pa siya, Nay.
Ay, Kagawad Alma.
Ano bang, ano? Vlog mo?
175 Yard Cafe.
10 over 10.
10 over 10.
10 over 10.
173.
Di ma'am,
Masarap, be.
5 ang rating ko.
yung rate yun, nanay, 10.
5 over 5. Dito ngayon tayo sa 175. Ano?
Yard Cafe.
1.
Yard Cafe sa Barangay Catmon lang yan matatagpuan.
1-7. Sarap!
Hernandez Street. Yes.
Masarap.
Hernandez Street.
Approve, ma.
5 over 5. Napakasarap. Maganda yung cafe.
Masarap ng pagkain nila, guys.
Masarap yung pagkain.
Grabe, nakailang rice kami.
Kahit sa lahat.
Sulit po yung binayaran yung pag, ano, sulit po yung perang mawawaldas nyo dito.
Nabusog si Coach Emon.
Waldos talaga.
Waldas talaga.
Sulit po.
Factory, waldas.
Ano, Kagawad, kumusta experience mo sa pagkain sa Cafe Yard? Ano ba to?
173 Cafe.
Yard Cafe 173. Kumusta, Kagawad?
Di na ako pagsalita sa sobrang sarap.
Bilis na!
Ay, masarap.
Oh, masarap. Nasulit naman.
Oo. Hindi nga ako makatayo, oh. Tayo niyo ako.
Ay.
And hello, Kabataang Catmonian. So, Chelo Luyas po. So, andito po kami ngayon sa Yard Cafe 173.
Nakapag-retouch siya ako doon. 173.
And hindi ko in-expect yung sinerve nilang food sa amin. Ayan. So, actually, ubos na.
Guys, oh.
<laughs> Then, super satisfied kami.
<laughs>
Makita naman eh. Ano ba yung natira?
Yes, super satisfied kami sa food na sinerve ni Nanay. Ayan. We are very thankful na napunta kami dito sa ano,
Kape.
Yard Cafe.
yes, sa Yard Cafe 173. Ayan, so I'd like to invite also sa ating mga Catmonians na try i-showcase niyo tong ano na to, itong shop na to. Ayan, thank you.
Thank you, Ski. How about you, ma?
Ang birthday girl.
Happy birthday ulit muna.
Ay, thank you. Sorry talaga, hindi ako makapaniwala. Akala ko, dito.
Saan, ma? <laughs> Paano yung mukha, ma?
Akala ko kasi, baka, kasi syempre, pag ano tayo, di ba, lagi tayo kumakain sa mga resto, naging judgmental agad ako. Ay, parang hindi naman ganun kasarap. Mali pala.
Yes.
Sarap siya, sarap.
Masarap na masarap siya,
Yes, tumpak,
Yes.
Yes,
grabe.
tumpak.
go.
Yes, super sarap.
Totoo yan.
Super sarap.
Be, RC.
Mura pa.
Ito, <clears throat> oo, mura siya.
Mura pa siya.
Available, ano siya, ito dito. Budget meal talaga siya. Afford na afford na lang lahat to. Bongga ang sarap. Yun. 10 over 10.
Yes. Yes.
Okay, ano masasabi mo, be?
Hindi, hindi pwede din.
Hindi pwede, dapat lahat.
Ba yan?
Oh, dali.
Siya nakaubos ng ano, best seller mami.
Siya nakaubos po.
Naubos
Oo, siya.
Siya nakaubos
potato.
Oo.
Hindi ako makapagsalita.
talaga, pati potato.
Oo.
Oh, game.
Siya talaga nakapag-ubos ng best. Siya.
Rating ko parang ano, 1 over 5.
Ay, over 5.
<laughs> Hindi, joke lang po. Hindi, 5 over 5 talaga sarap.
Oo, 5 over 5.
Yay!
Thank you.
Thumbs up! Thumbs up!
Thank you so much.
Thank you po, Mami.
Oh, ano pa guys ang inaantay nyo? Punta na kayo dito sa 173 Coffee Yard.
Kaya, oo.
Ayan. Thank you so much. God bless. At saka Nay, thank you so much po.
Nanay.
Thank you.
Thank you.
Salamat.
Come again.